Sa Pinas, maraming kaso ng drugs na nagtatapos sa habang buhay na kulong. Pero alam niyo ba, minsan hindi lang kung may drugs or wala ang issue. Minsan, ang nagiging issue is kung paano hinawakan yung ebidensya at kapag pumalpak doon, pwedeng masira ang buhay ng isang tao. Sa story natin, may kumakalat na tip na may tatlong tao daw named Zoe, Jennifer, and Nora na nagbebenta ng shabu. Siyempre, hindi pinalampas ng anti-drug team yun at agad sila nagplano ng buy-bust operation. May isang pulis na nagkunwaring buyer habang yung iba nakaabang lang sa paligid, ready to pounce anytime. Ang meeting place nila sa SM Fairview Food Court. Bongga, lamon after arresto. Eme! So, nung nagkita sila, sinabi ng undercover cop na bibili siya ng 75,000 pesos worth ng shabu. Isa sa tatlo, inabot agad yung plastic sachet na may lamang white crystals, tapos kasama naman niya, todo hype na parang proud yung promotion na parang quality goods to, men, ganon. After nun, nagbigay na ng pera si buyer and then cue na yon para sa pre-arranged signal nila. All of a sudden, nag-rush in yung buong team. Like, surprise! And dahil nagkakagulo na sa mall at dumadami na yung mga osisero at mga chismoso, nilipat ng mga pulis sa barangay hall yung mga susunod na steps. Doon nila ginawa yung inventory at picture taking ng ebidensya bago ito tuluyang dinala sa crime lab. Pagka-test, confirmed na nga yung substance. Kaya ayun, kinasuhan yung tatlo. Siyempre, hindi lang basta tanggap ng tatlo yung mga paratang. Si Zoe, dinideny lahat at sabi niya nasa food court lang daw sila ni Jennifer. Tapos, pagbalik niya galing CR, biglang may mga lalaki na nagpakilalang pulis at inaresto siya. Si Jennifer naman, sabi niya lumapit daw siya para tingnan pero yun, out of nowhere, hinuli na lang daw siya and nilagyan ng posas. They were brought sa kampo at doon hiningan ng 300,000 pesos kapalit ng freedom nila. Pero dahil wala nga silang maibigay, pinababa pa nila yung hirit. Sabi nila 100,000 pesos na lang. Tapos 50K. Tore nagtatawaran Divisoria. Ems! Still, wala pa rin silang maibigay na pera kaya dinala na lang sila sa barangay hall, pinicturan at kinabukasan ay ininquest agad. Si Nora naman, iba yung version niya.
Ayon sa kanya, wala raw talaga siyang connection dun sa dalawa and nasa mall lang daw siya para mamili ng personal stuff. Biglang may mga hindi siya kilalang lalaki na dinampot siya at dinala siya sa kampo. Same script mga te, hiningan siya ng 300,000 pesos at dahil wala siyang maibigay, dumiretso silang barangay hall tapos inquest proceedings din. Sa court, hindi pinaniwalaan yung depensa nila. Yung Regional Trial Court na nag-convict sa tatlo for selling drugs, sinabi na mas kapani-paniwala daw yung kwento ng prosecution tungkol dun sa buy-bust. Nung umakyat yon sa Court of Appeals, inaffirm pa nila yung decision at sinabing solid daw talaga yung chain of custody ng drug. Kesyo kahit wala daw representative ng media or ng National Prosecution Service sa inventory at picture taking, hindi raw na naapektuhan yung credibility ng ebidensya. Umakyat pa sila sa appeal pero dismissed din kasi wala raw mali na nakita sa naging ruling ng Court of Appeals. Kaya ayun, balik sila sa argument na hindi sinunod ng pulis ang tamang proseso sa paghawak ng ebidensya. So ang chika natin for today's story te is na-handle ba ng tama ng mga pulis yung nahuling item during the buy-bust o may sablay? So ayun na nga, akala mo di ba tapos na? Pero syempre, walang excitement kung walang plot twist. Sabi ng Supreme Court, we acquit. Bakit? Kasi sa mga drug cases, importante yung mismong shabu na kinuha raw sa mga akusado, eh yun din talaga yung ipinresenta sa korte. Dapat walang palya sa tinatawag na chain of custody mula sa pagkuha at pagmarka ng ebidensya, pag-turnover sa investigating officer hanggang sa forensic chemist at finally sa court. Kaso dito, may sabit. Una pa lang, bagsak na kasi wala yung dapat na insulating witnesses tulad ng media rep or taga-National Prosecution Service nung nag-inventory at nag-picture-picture ng ebidensya. Importante kasing nandun sila para may neutral na makakakita na legit yung proseso. At kung wala man sila, dapat ipinaliwanag ng prosecution kung bakit at ipinakita na ginawa nila ang lahat ng paraan para makahanap ng witnesses. Eh dito sa kaso natin, wala. Wala silang ginawa. As in, bare minimum excuse lang na di available, which is hindi kinagat ng korte. Ang point kasi dito ng Supreme Court, may oras ang police to prepare bago mag-buy-bust. Kaya dapat sinisigurado nila na kumpleto yung requirements para hindi madaliin or lusutan yung proseso. And dahil hindi na-comply ng tama, nagkaroon ng duda Kung yun nga ba talaga yung droga na nakuha at yun din ba yung dinala sa korte. Kaya ending, acquitted yung tatlo. Sabi din ng Supreme Court, hindi pwedeng i-preserve yung tinatawag na corpus delicti kung walang maayos na explanation kung bakit hindi nasunod yung chain of custody na required ng batas. Dito kasi, lumalabas na barangay official lang ang pumirma sa inventory and ebidensya. Wala yung representative ng media, wala rin yung taga-DOJ, at worse, hindi rin pumirma yung mismong mga akusado o kahit representative nila. So ang tanong ng korte, kung alam naman ng buy-bust team na kailangan yung mga witnesses na yan, bakit wala silang matinong dahilan? Like, why? Chos. Sa testimonya ng mga pulis, inamin nila na importante ang presence ng mga insulating witnesses, pero wala silang naipakitang effort para sundin yung requirement. Ang dating tuloy, sobrang luwag at pabaya nila sa proseso. And niremind sila ng court na kahit may presumption na tama ang trabaho ng mga pulis, hindi yun pwedeng gamitin para automatic na guilty ang akusado. Mas matimbang pa rin ang presumption of innocence. Once kasi may irregularity sa performance ng duty, basag na agad yung regularity na sinasandalan ng prosecution. So, ang resulta, acquitted yung tatlo. Pina-release agad sila from detention unless may iba pa silang kaso na kinakaharap. Boom! Freedom unlocked. So what's the moral of the story? Ang pinaka-lesson dito, hindi porke pulis ang nagsabi, automatic totoo na agad. The law itself reminds us, mas mahalaga yung presumption of innocence kaysa sa presumption na tama lagi ang ginagawa ng authority. Why? Kasi buhay at kalayaan ang nakataya dito, kaya kung may duda sa proseso, hindi pwedeng palampasin. Parang sa real life, di ba? Hindi porket boss, teacher, influencer, or kahit majority ng tao ang nagsabi, hindi ibig sabihin tama na agad yon. Sometimes, yung akala mong regular or usual ay mali pala kapag sinilip mo closely. Kaya lagi magtanong, lagi mag-double check at huwag basta-bastang tatanggap lang ng information na nakukuha mo. Kasi at the end of the day, ang tunay na justice at katotohanan hindi nanggagaling sa blind obedience, kundi sa pagiging mapanuri at sa pagtayo sa tama, kahit gaano pa ka-unpopular. Ikaw, naniniwala ka ba agad kapag authority na nagsabi o chinecheck mo muna yung facts?